For today's video nga pala, mga par, ay maglalaro tayo ng basketball at para naman mabanat ang ating mga buto-buto. Ayun, tumira agad si Ogie the Pogi, pasok, 1-0 ang score, mga par, MP versus G.
My God.
At ayun, tumira si Carding, wala, na rebound ni Rodolph the Red Nose Reindeer, kaso wala. Sumalaksak si Aborkis at ayun, pasok na pasok, mga par. Steph Curry ng Pilipinas at ayun, umarangkada si Carding, kaso wala, na rebound ni Jetro. Ipinasa ulit kay Aborkis at tumira, pasok, 3-0 na score, mga par. Steal yung bola kay Lopez, mga par, at binigay nga kay Janro yung bola at binigay kay Aborkis. Tumira si Aborkis, pasok, 4-0 score. Sumalaksak si Rodolph the Red Nose Reindeer, mga par, kaso wala, na rebound ni Lopez at ayun, naglaglagan ng mga barya. Tinira agad ni Carding yung bola, mga par, kaso wala, na rebound ni Janro. Janro binigay niya kay Jetro yung bola. Ayan o, kay Jetro yan. At na-stealan nga ni Carding at ipinasa yung bola kay Benavides. Tumira si Benavides, wala. At na-rebound na naman ni Benavides, mga par, kaso foul, tinamaan sa ulo. Lang tinamaan sa ulo, pati swelas ng kanyang sapatos ay tanggal, mga par. May dala ng bola, mga par, at sumalaksak. Tumira, kapos. Nakuha ni Janro at binigay kay Jetro. Pasok, 5-0 na score natin, mga par. Jin versus MP. Benavides may hawak ng bola. Tumira, pasok at ayun, 5-1 na score. Janro tumira, kaso wala, na rebound ni Benavides. Tumira, wala, nakuha ni Jetro. Ayun, naisilan ni Rodolph the Red Nose Reindeer at ayun, sumalaksak na si Carding. Ayun, pasok na naman, mga par. Tumira si Emma ng napakalayo pero swak na swak, mga par. Biglang tumira si Lopez kaso wala, na rebound niya ulit yung bola at tinira niya kaso wala pa rin at nakuha nga ni Carding yung bola. Nagdribble siya at kumukuha ng tiyempo. Ayun, mga par, nakakuha ng tiyempo at pinasa niya sa kalaban at ayun, easy 2 points, mga par. 7-2 score. Laksak ni Carding yung bola, mga par, kinaliwa kaso wala, na rebound ni Jetro at ipinasa kay Aborkis. Tumira na naman si Aborkis, mga par, at pasok, 8-2 na score. Sumalaksak si Lopez at ayun, pasok din, 8-3 score. Hindi nakayuko si Ogie the Pogi at nakuha nga ni Lopez yung bola, tinira, pasok at ayun, kalahati na ang inahabol ng MP. Quick release by Eman Aborkis kaso wala, na rebound ni Benavides at pinalibutan nga si Benavides ang 10 dragon at tinira niya, pasok at 9-5 na score. 5 pala ang score, mga par. Ayan, oh, malaki ang hinahabol ng MP dahil tambak sila kanina ng 8-2 pero nakakahabol na ang MP at ayun, mga par, nagsasalaksakan na naman sila at ayun, tumira si Jetro at 9-5 na score, mga par. Sinubukan ni Benavides umatake sa loob kaso wala at ayun, tinapik sa mukha na naman at foul, tinamaan sa kilikili. At ayun, mga foul ngayon, mar foul. Carding sumalaksak at kinaliwa pa at walang nagawa si Ogie the Pogi. Tumira na naman si Eman ng napakalayo kaso wala. Tinapik ni Lopez papunta kay Benavides at easy 2 points. Na ang MP, 9-7 na ang score, mga par.
Steal ni Rodolph the Red Nose Ranger ang bola at nakuha nga ni Melvin ay ni Carding at pinasa ulit kay Carding. Sumalaksak, inatake si John Rowe at wala, nothing but net by Carding. Na lang ang hinahabol ng MP. 1 point na lamang at ayun, tumira si Lopez. Pasok na pasok at tabla na tayo, mga par, tabla na. 9 na, mga par, at ayun, tumira yung kalaban ni Benavides. Tumira at ayun, lumamang na nga dito ang MP. 10-9 na ang score. At ayun, sumalaksak si OG Dapoji at tumira at ayun, naging tabla ulit, mga par, tabla na, 10-10. Tumira na naman si Aburkis, kaso wala, na rebound ni Benavides, tumira at ayun, naawa at lamang na nga ang MP at ayun, tumira si Aburkis, wala na naman, kapos. Nakuha ni Jetro, pasok at tumira si Carding, kaso wala, nakuha ni Rodolph the Red Nose Render, pasok. Nangangalabaw na si Ogie Dapoge, kaso sobra at ayon, game is over, mga par.